30% ng kita ng mga transport group ang nawawala dahil sa mga colorum na sasakyan. Kaya naman mas pinaigting pa ng Land Transportation Office ang kanilang anti-colorum drive. Si Ryan Lesiga sa detalye live.
Expired ang rehistro dahil tuloy-tuloy daw ang gagawing pagpapatupad ng no registration ang gagawing pagpapatupad ng LTO ng no registration, no travel policy ng LTO kahit pa na-extend ng 3 buwan ang PUV consolidation sa ilalim ng PUV-MP. Planchado na ang gagawing mas pinaigting na implementasyon ng Land Transportation Office sa no registration, no travel policy sa bansa. Kahapon, muling nagpulong ang LTO at Philippine Coast Guard para ilatag ang pinal na plano para dito. Sa nabanggit na pagpupulong, napag-usapan ang mga reklamo at hinaing ng ilang PUV operators at drivers kaugnay sa matitigas ang ulo ng mga tsuper na patuloy na namamasada kahit pa wala silang prangkisa. Sabi ni LTO Chief Vigor Mendoza, naiintindihan nila ang hinaing ng ilang PUV operators kung kaya't mas paigtingin nila ang koordinasyon at interoperability kasama ang PCG at iba pang law enforcement laban sa mga colorum. Batay sa reklamo ng mga major transport groups, umaabot sa 30% ng kanilang araw-araw na kita ang nawawala dahil sa mga colorum. Kaya naman kasabay ng ipatutupad na no registration, no travel policy ay ipatutupad din ang anti-colorum drive ng LTO. Ipinagmalaki naman ni Mendoza na nagresulta na ng halos 200,000 sasakyan ang nagparehistro sa buong bansa dahil sa maayos na information drive hinggil sa no registration, no travel policy. Batay sa datos ng LTO, lagpas 24 na milyon pa na motor vehicle ang expired ang rehistro. Katumbas ito ng 65% sa bilang ng mga sasakyan sa buong bansa. Karamihan sa mga ito daw ay motorsiklo. Ang NCR ang nangunguna sa may pinakamaraming sasakyan na hindi nakarehistro, sinundan ng Region 7, Region 3 at Region 4A. Mula January 1 hanggang 23, umaabot na sa halos 2,000 ang na-impound ng mga colorum na sasakyan. 1,735 dito ay motorsiklo, habang 231 naman ang motor vehicles. Sa ngayon ay mas pinalawak daw ng LTO ang kanilang mga impounding areas bilang paghahanda sa mga ikakasang operasyon.
Audrey, aminado ang LTO na malaking abala talaga sa mga motorista at syempre idagdag mo pa dyan yung penalty na kanilang matatanggap kung mahuhuli sila ng LTO na pumapasada or bumabiyahe dahil wala silang rehistro. Pero ang sabi ng LTO, wala silang magagawa dahil kailangan nilang ipatupad ang batas. Audrey.
Ryan, pakipaalala nga sa ating mga kababayan para sa kaalaman ng lahat, ano ba yung mga penalty o kaparusahan sa mga driver o operator na mahuhuling colorum?
Well, Audrey, kabilang dyan no, yung pagka-impound ng sasakyan na iyong minamaneho. At yung pagdating naman sa usapin ng kung magkano ang penalty na pwedeng matanggap, magdedepende yan, Audrey, kung ang inyong sasakyan ay pribadong sasakyan or yung sasakyan mo naman na minamaneho ay pampublikong sasakyan. Magkaiba yung penalty na maaaring matanggap dyan ng isang tsuper at operator na ginagamit pa rin yung kanilang mga sasakyan kahit hindi ito rehistrado. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.